What's up sa inyo guys? Welcome back to TranzMotovlog. Ngayon guys, pupunta ako sa bahay namin sa QC. First time kong uuwi dun eh. Kaya kagabi, kinabisado ko yung dadaanan papunta. Kasi wala akong idea kung paano pumunta talaga dun. Sana hindi ako maligaw. Dahil ito yung first time ko na pupunta sa Barangay Tatalon. Ayon sa aking pagkakatanda, kakaliwa tayo dito. Okay. Yo. Medyo kinakabahan ako. Sana hindi ako maligaw.
Alam nyo kasi guys, mula nung kinuha namin tong motor, ang biyahe ko lang talaga lagi is yung mula Baras hanggang Makati, tapos Makati to Baras, back and forth. So yun lang talaga yung dinadaanan ko araw-araw. Never pa talaga ako napunta sa ibang lugar tulad nung dito sa Barangay Tatalon, QC. Yan. Pagdating dito, kakanan tayo eh. Uy, dami palang humps dito. Naka-hide. Bawal magmabilis dahil ang daming humps. Ayan. Dito tayo kakaliwa. Post dito. Buti na lang medyo madaling tandaan yung dadaanan. Kundi kandaligaw-ligaw tayo dito. Susundan ko lang yata tong mga nasa harap. Doon din yata ang punta nila. Okay. Let's go! Okay. Ang daming humps. Basta. Pag nakabisado ko to, mukhang mawiwili ako umuwi sa amin ah.
Ano kaya pag weekdays? Traffic kaya dito? Siguro, no? Kasi daanan to eh. Ginagawa nilang ano, shortcut pauwi. Yan, sunod dito. Kaliwa kanan. Kaliwa tayo dito, Caltex. Yan, sa highway na tayo. Mukhang tama naman yung ating dinaanan dahil doon sa may McDo na yon, dyan tayo kakaliwa. Ay, hindi. Oo, pala. Kaliwa tayo dyan. Yan, nakago. So, ito yung McDonald's. Kakaliwa tayo. <laughs> Tapos, pagbalik, ito rin dadaanan. Nakakatuwa naman. <laughs> Tapos, pagdating dito, alam ko sa dulo. Sa dulo, kakanan. I'm not sure, pero tingnan natin. BlackClickinYourArea. Tapos, kakanan. Tama ako. <laughs> Galing ng memorya ko ah. 10 beses ko ba naman balikan eh yung Google Map. <clears throat> Alright. Ang galing no guys. Ang bilis na lang ngayon kasi meron naman tayong mga Waze, meron ng Google Map. Sobrang advanced na ngayon natin. Tapos dito kakaliwa tayo. Ayan, Avida. Kakaliwa.
Tapos, kakaliwa dito. Ano nang sunod? Ah, dire-diretso. Dire-diretso tayo. Wow. Ang galing, ang galing ko. Makakauwi na mi. First time. Woo! Santa Mesa. Punta ako ng Santa Mesa. <laughs> Kakanan tayo dito dahil ito na ang Santa Mesa. Papunta na tayo ng SM. Okay. SM Santa Mesa. <laughs> Araneta na ako. Ang galing. Araneta. Ay, ang bilis ko lang ah. Kanina nasa Makati lang ako. Very good. Araneta. Pagdating dito, alam ko na to. <laughs> Isang diretso na lang to eh. Papunta na to sa Tatalon eh. Welcome to Jumping Village. Oh, patapos na pala tong Skyway dito. Okay.
Ayan, magili dito. Yellow Keds. Yes, yes, yes. <laughs> Ang dali lang pala makapunta dito ha. Yahoo! Opya, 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 opya. Araneta! Araneta Avenue. Okay. That's nice. Ayo. Oh, traffic pa ata. Dito lang ako natagalan sa palengke.
Tulak niya yung ano eh.
Ano ba dito?
Ay, yun si Mami. Hello guys, parating na ako dito sa bahay. Dito sila Mami. Ayan. What's up guys? Nandito na ako sa Tatalon at kararating lang ni Mama. Ayan. Ayan siya.
Hello, welcome to Jeff G Channel. <laughs>
Oh, dali. Meron ka bang gusto i-shoutout, Ma?
Shout out sa channel ko, Jeff G Channel. Hello.
Bakit ngayon ka lang? Late na. Ang tagal mo ah.
Eh, ngayon lang ako nakalabas, ang hirap sumakay. Alam niyo naman, may pandemic.
Oh, dahil dyan, meron kang free helmet. Spider <laughs> helmet.
Ito na lang yan.
Hanggang dito na lang guys. Dito na ako sa Tatalon. Ang dali lang ng biyahe. Wala pang 30 minutes. So, alright. Bye-bye. See you on my next vlog. Ride safe. And guys, nandito na ako sa Baras. So, bago ko tapusin itong vlog, shoutout muna kay Ma'am C, Jeff G. Gines. Ayan yung kanyang channel. Subscribe kayo sa kanya. Thank you sa binigay niyang chicharon. Ayan. Monde Cream Puff. Ayan. Tsaka itong ito hindi ko alam ano ba to. Parang Coco Jam. Ayan. Shoutout kay Ma'am C, Jeff G. Gines. Subscribe kayo. Thank you for watching. Bye bye.